Sa bawat bayan ng Pangasinan, may mga kwento ng pananampalatayang hinubog ng panahon. Mga kwentong hindi lang isinusulat sa papel, kundi inuukit sa pader ng mga simbahan, sa mga dasal na pabulong, at sa katahimikan ng mga upuang matagal ng saksi sa pananalig ng marami. Churches here are more than just structures. They are anchors of tradition, witnesses to joy and grief, and silent keepers of generation worth of faith. Noong nakaraan, binisita natin ang kwento ng ilang mga simbahan sa Eastern Pangasinan. Mga simbahang naging kanlungan ng pananalig sa gitna ng unos. At sa mga bayang ito, hindi lang isa ang simbahan, minsan dalawa, minsan higit pa, dahil ganoon kalawak ang pananampalataya ng mga tao. Kaya naman, hindi nakakagulat na sa bayan ng Binalonan, makikita natin hindi lamang ang isa, kundi dalawang simbahan. Sapagkat sa gitna ng makasaysayang Santo Niño Parish Church, tumindig ang isa pang tahanan ng pananampalataya, ang San Rafael Parish Church. Isang simbahan na isinilang sa panahon ng pangangailangan at tumindig sa ngalan ng pananampalataya.
Ginawa naman ang San Rafael Parish to cater for the lumalaki na population ng mga Roman Catholics dito sa Binalonan. Ang pagkakaalam ko, post-war ang San Rafael Parish, but there are accounts that it was built or established in 1920s. We try to really look into the history of heritage buildings in Pangasinan, including our churches.
Dahil sa pagdami ng Katoliko sa bayan, hangarin marating ng simbahan ang bawat isa. Kaya naman, ipinatayo ang St. Raphael Parish Church to cater to everyone. Mula sa simpleng istruktura, unti-unti itong naging matibay na haligi ng komunidad. San Rafael Parish Church rose quietly yet steadily, becoming not just a building of stone and mortar, but a sanctuary of stories. It grew alongside the people, reflecting their hopes, their wounds, and their prayers.
At dahil sa dalawang parokyang ito, ang Santo Niño at San Rafael, hindi lamang pananampalataya ang umusbong sa Binalonan. Lumago rin ang turismo, ang kultura, at ang pagmamalaki ng mga mamamayan.
Malaking tulong ang simbahan sa turismo ng Binalonan. Unang-una na dyan, ito yung laging pinupuntahan ng mga tao, especially pag umaga ng meron mga misa ng pang-umaga, meron ding panggabi, ayan. Saturday, Sundays, lahat yan. Pinupuntahan talaga dito yan ng mga tao. Kasi from Manaoag, minsan sa Visita Iglesia, pumupunta din sila dito sa Binalonan, sa San Rafael, ayan. So, madami ding mga tao talaga na one of the things din talaga that I think draw people in is because our church is one of the oldest churches in Pangasinan.
Ang Santo Niño Parish Church ay matagal nang tagapangalaga ng mga deboto. Isang lumang simbahan na tila ba palaging yakap ang sinumang pumapasok, ngunit tulad ng lahat ng bagay, may limitasyon ito. Kaya't sa bawat taong hindi na kayang isilong, ang parokya ng San Rafael ang nagsilbing bagong tahanan. At ngayon, magkaagapay ang dalawang simbahan, magkahiwalay man ang pader, pero iisa ang diwa, ang maglingkod, maging sandigan, at magbukas ng pinto sa lahat ng naghahanap ng liwanag. Pinatunayan ng simbahang ito na laging may magbubukas sa pintuan para sa mga mananampalatayang nais pang mas mapalapit sa Panginoon. Hindi lang pinto ng simbahan ang nagbubukas sa mga mananampalataya, kundi pati na rin ang mga bundok na nag-aanyaya. Dito pa rin sa bayan ng Binalonan, maaaring bisitahin ang Stations of the Cross na matatagpuan sa Mount Paldingan sa Barangay Santa Catalina. Isang sagradong landas ng pananampalataya na tila isang dasal na isinulat ng komunidad sa lupa.
May habang 2.5 kilometro, ang Stations of the Cross dito ay hindi lamang isang tanawin. Isa itong paglalakbay ng damdamin, isang paraan ng paglapit sa Maykapal sa pamamagitan ng katahimikan at kalikasan. Sinimulan ng isang madreng napadpad sa Santa Catalina noong 2005 ang pagpapatayo ng Stations of the Cross bilang tugon sa pangangailangan ng mga residenteng malayo sa simbahan. Sa halip na lumuwas, ang dasal ay inakyat at ang pananampalataya ay itinayo sa kabundukan. Ang paglalakbay na ito ay patuloy na nagsisilbing paalala ng di mabilang na sakripisyo ng mga nauna at ng mga debotong nagpapatuloy sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya. Sa Binalonan, hindi lang iisa ang simbahan at ang pananalig hindi lang nananatili, umaakyat, umuusbong, umaalab.